Yahoo! Bulaga! It's me again! Suellen Ilonggang Bisaya! Ah! <laughs> Isang magandang umaga, maayong udto, maayong gabi, kuridas tanan. Wow! Oh. Kaming mga pobre guys, dili jud namo ikaulaw guys, nga mao niya siya among trabaho no, manghinlo sa mga punuan sa saging. Sama nang gibuhat nila kay Sibyo guys. Dili may maulaw guys, kay wala man mi nangawat. Unya, wala po nagiyatakan yatakan ng mga tao. Na guys, gitabangan akong ilong sa mga lamok. Oh. Walang dili jud mi maulaw guys kay nani among trabaho no. Kay diri nabuhi among pamilya, wala mi napasmo. Kay diri sa among lugar basta kugihan ka, aw. Busog ka nunay ang tiyan. Three times a day pa ka makakaon. Unya, with libre pang pamainit. Sobra-sobra lagi guys. <laughs> Una karon guys, among gihinluan among punuan sa mga saging guys kay para malayo sa mga bagnol guys kay ni ikuyanap naman pud ang mga bagnol ng mga saging karon guys. Mao tong naagi guys, isa ka kariton nga mga saging among naharbis puro man bagnol guys. Unya gipangawat pud lagi ang uban. Asag di ila ng mga kawatan kay na may Ginoo nagtanaw, sila na'y bahala. Ug mangawat sila o tagaan po nato sila saha para makatanom <laughs> sila og saha sa punuan sa saging no, para napod sila maharbest kay di, para dili pod sila magsigig pangawat. Unya mao na guys among trabaho guys, manghinlo sa palibot. No. Palibot sa punuan sa saging, abri punuan inana na guys. Oh, pakita na ko sa inyo ha. Kana guys, gipantagalan na siyag mga unas. Unya giabri punuan ang dahon ang punuan sa saging. Nya gipanguha to mga dahon nga mga laya. Unya panitan ang iyang punuan kay naa man toy nagpuyo nga mga mamang. Nya kanang mga gagmay nga way klaro guys. Aw pamutlo na lang na ni Lakay Sibyo guys kay wa naman ay klaro. Mora man gihapon mo dako na bagnol man gihapon. Munang hinluan na to atong punuan saging guys no, para makahinlo ta og hinlo pud nga saging. Ana ang tirada diha. Diri guys, pag wala mi trabaho is mangunay jud mig hinlo sa amoang area guys kay may na lang no. Mahinlo pud ang among area. Nya parehasan ning saging atong nangaging simana is nang harvest mi isa ka kariton puro bagnol mo nang trabahoon jud namo ang saging guys. Kay human naman mig pagurot nya pagkahuman ani og naa pa gyud time dugay man jud ni mahuman kay pila man jud ni kaadlaw ning hininlo ay kay tungod kay dili baya pud gamay ang area no, dako-dako pud baya ang area mo nang dugay jud mahuman ang paghinlo guys, mga pila pa kaadlaw. Mo nang okay lang. Mo nang dili jud mi maulaw guys nganong ina ay kaulaw man ang kinabuhi ani nga diri man mi nabuhi. Nya isa pod proud man mi. Kay kung wala ming kaming manguma aw di man ni makakaon ni mga dato ba? Ah, nang tirada din na. Nya mao ni guys no ang kanang uban mga kuan, mga saging nga among nahinlo nya ugma po na sad balikan na sad namo. Kay udto naman.
Ug dili ni mahuman among trabaho karon guys is ugma na pod. Ugma hantod sa hantod nga mahuman jud tanan, dili pwede nga biyaan namo nga dili mahuman ang tanan saging og hinlo. No, bago mi moadto na pod og laing area ug unsa na pod among trabahoon. Pero usahay guys, amo ang ginaundangan kung kailangan emergency jud ang amo ang mga hakot, bunot, aw undangan sa namo pag muhuman na, aw balik na pod mi diri sa amo ang trabaho. Kailangan ang, ang amo ang area matiman pod namo guys kay pareha nang di matiman lagi, ah, luoy kaayo ang saging, puro bagnol atong harvest ani. Sayang kaayo niya hin kumprahon sa mga komprador, wa kay baligya kay ngano puro man bagnol, pareha ato tulo ra ka bulig amo ang hinlo. Sa kadaghan sa saging sa pila ka kilo. Wa jud na pusla ning taon pero nakalungag man nuon mi guys, tulo lang lagi ka bulig ang nabilin sa mua. Pero fights na. Kisa gyud unta sa naa jud kay mabaligya guys pa kay tag G's na ba yung kilo karon, sa una kay tag tres ra na, karon kay G's na. O may na lang unta to no sa napulo ka kilo di naa na kay one hundred. Unyag moabot na siya og sa kalibo kilos, di na kay isa kalibo. O dako na kay natabang sa inyong pamilya guys oy. Inana nang diskarte diri sa uma guys para na lang jud kay mabaligya. Mao nang proud magsasaka gyud ta guys, proud mangunguma gyud ta, di nato nakaulaw ng ato ang kinabuhi ngayon ani ra ta no. Mao ning mga saging guys nga human na mo hinlo nya didto sa pikas tabok na pod mi sunod ugma kun dili sunod adlaw basta kaluy-an sa Ginoo hatagan pa tag taas nga kinabuhi. Ug mao ra to guys. Sa inyong lugar guys, unsa inyong tanom dinha? Unsa inyong ginahinloan nga mga buhing tanom dinha guys? Bye bye. I love you harot.